Good day at welcome po. Ang atin pong aayusin ngayon ay ito, Isuzu Elf.
Laki ka mo kunan.
Ang kanyang issue ay hindi ho pantay yung kanyang kain ng kanyang gulong at pagka nasa mabilis na takbuhan ay nagwiwiggle. Ang issue po doon sa kanyang hindi pantay na kain na gulong ay ang kanyang kingpin.
Kita.
Ito po yun. Kung mapapansin nyo dito ay meron ho siyang up and down play o up and down clearance. At sa kanya naman pong pagwiwiggle ay ito po ang dahilan. Itong kanyang draglink end ay napakalaki na po ng kanyang play. Hindi ho ito basta-basta nagagalaw ng ganito pag hindi ho sira ang ating draglink end. Hindi ho natin kaya yung galawin ng ganyan.
Ay sa.
At dito po, inumpisahan na ng ating kasama ang baklasin yung kanyang rotor disc para matanggal na rin natin yung kanyang kingpin. Napakaingay po namin kasi nagkukumpulan po yung mga kasama natin dito. Katatapos lang po kasi nilang mag-snack. Wala pa po, hindi pa po sila bumabalik dun sa kanilang mga gawain.
Wa siya ka pansin.
Ayan po,
Ninritso ka na kog lakaw oy.
napakaingay. Dito naman po ay tinatanggal na ng ating kasama ang lock po. Ito po yung lock ng kanyang kingpin. Ito po yung una natin tatanggalin pag magtatanggal tayo ng kingpin.
Yung bolt 14.
Ang iiwasan lang po natin dito, pag nagtatanggal tayo ng lock ng kingpin, yung tumagilid po yung kanyang lock. Iwasan natin dahil napakatigas po nun. Pag yun ay tumagilid sa gilid, ay napakatigas na pong tanggalin. Dito tayo. Ito po yung kanyang draglink end, yung kabilang dulo na tanggal na. Kung napapansin nyo yung ganyan, no, napakalambot po na po niya. Hindi po yan ganyan kalambot at hindi po yan ganyan kadaling pihitin ng daliri pag nasa kondisyon pa. Papalitan na to. Dito tayo sa kabila.
Sa man pa mo kuan?
Ipapakita ko lang sa inyo yung kung gaano kalaki yung kanyang up and down play. Kasi kanina, nung nakakabit pa yung kanyang rotor disc, hindi pa po masyadong malinaw sa camera kung gaano kalaki yung kanyang up and down play. Kaya dito papakita ko sa inyo.
Panguha ko na jong be. Pagkapo lang jong.
Ayan.
Panguha sa panguha lagi.
Sige.
Ano na.
Eh,
Ayan, pansin nyo, ganyan ho kalaki yung kanyang up and down play. Balik tayo dito sa kabila naman. Dito po, napalitan na natin yung kanyang draglink end. Ayan.
Ko ni Tino. Nagling.
Bago na po yung magkabilang dulo ng kanyang draglink end. Pansin nyo, hindi na ho natin siya kayang galawin. Ayan. Kung mapapansin nyo kanina, napakalambot po niyang galawin. Napakadaling galawin. Ito naman, tapos na nating mapalitan yung kanyang kingpin. Dito rin pala sa kabila ay patapos na rin. At nilalagyan na lang ng lock itong kanyang kabilang side ng kingpin. Bago na to, papakita ko rin sa inyo kung ano po kalaki yung kaibahan, kung gaano kalaki yung kaibahan nito kanina nung hindi pa mapalitan.
Isa ako sunod ako. Tino.
Kung matatandaan ninyo ay napakalaki po ng kanyang up and down play.
Tan.
Dito po papakita natin, mahigpit na to, na matigas na talaga, hindi na magalaw. Sige, dito tapos na tayo rito magpalit ng kingpin.
Walang matutulog pag hindi natapos.
Subukan na natin kung meron pa ba siyang up and down play.
Mo. Mo.
Ayan, okay na siya.
Madaag sa na to.
Hindi na natin kayang galawin up and down. Tapos na to. Thank you po and God bless.